Girlfriend na pwede mong rentahan sa Japan, isdang marunong maglaro ng football. Ilan lang yan sa mga bagay na maaaring ngayon mo lang malalaman. Nakakita ka na ba ng beans na bigla na lang gumagalaw? Magtataka ka talaga pag unang beses mo tong makita. Ang tawag dito ay Mexican jumping beans. At kaya ito gumagalaw dahil yan sa uod na nasa loob nito. Ito na yata ang nakita kong pinakamaraming saging sa iisang sanga. Kahit isang buong barangay kaya nitong pakainin. Kung mahilig ka naman sa pipino, ilang araw mo kaya ito bago maubos?
I've seen some really creepy stuff, but nothing like this. There's a palm floating right in the middle of the air. It's not attached to wires or anything like that. Wow. Really impressed though.
Isa itong modern art na ang gamit ay mga nakabitin na langaw. Siguraduhin mo lang na walang gagamba sa paglalagyan mo nito.
Yo, that's wrong.
Ang restaurant na drone ang magsaserve ng iyong inumin. Totoo ang kasabihan na don't judge the book by its cover. Wala talagang imposible. Ito na ang sagot sa food delivery ng mga seaman.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervous.
Hindi lang pala ginto ang minimina, pati na rin pala ang mga bulate.
Isa itong pinakamalupit at kakaibang art na makikita nyo gamit lang ang pira-pirasong karton, pandikit at ilaw. Kung gusto mong ma-experience ang snow habang kumakain at nagre-relax, meron yan sa bansang China. Yung dati natin napapanood lang sa mga sci-fi movie ay nagkakatotoo na. Hindi mo na kailangan ng computer at tablet para makapag-internet.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain.
Habang ginagawa nila ang deep sea expedition, nakaengkwentro sila ng isang dambuhalang pusit o tinatawag na big fin squid. Doble daw ang dalang swerte ng arwana na to. Paano ba naman kasi, doble rin ang kanyang ulo. Kung ganito ba naman ang itsura ng kalabasa sa palengke, may bibili pa kaya? Sa ibang bansa, tinetesting na nila ang mga robot para mag-refill ng gas sa mga sasakyan.
Hanggang ngayon, wala ka pa rin bang girlfriend? Huwag kang mag-alala. Dahil sa Japan, pwede ka na magrenta ng iyong magiging girlfriend para sa maikling oras. May mga partikular na kumpanya ang nag-o-offer nito sa Japan para sa mga naghahanap ng kasama, kausap at minsan ay pag may pupunta ang okasyon. Hindi ito para sa romantikong layunin dahil mahigpit ang mga patakaran upang masiguro ang kaligtasan ng bawat isa.
Ang may-ari naman ng aquarium na to ay mahilig sa sports na soccer, kaya pati ang mga alaga niyang isda ay tinuruan niya kung paano maglaro nito. Nakakatuwa talagang pagmasdan ang mga goldfish na to habang tinutulak nila ang maliit na bola ng soccer papunta sa goal. Pero ang mas nakakabilib ay ang dedikasyon at pasensya na iginugol ng may-ari nito para i-train ang mga isda niya na matuto ng ganitong klaseng laro. Kalitulad din kung paano i-train ang ibang hayop. Sa kada isang goal, nire-rewardan niya ito ng pagkain. Kaya ang lahat ng mga bumibisita sa kanyang bahay ay talaga natutuwa pag nakikita ito. Alam mo ba kapag nagdikit ka ng kapirasong tape sa iyong mukha at tinignan mo ito sa microscope ay maaari kang makakita na tinatawag na face mites? Ito ay naninirahan sa loob ng ating facial pores. Common ito sa mga adults at hindi sa mga baby. Huwag ka matakot dahil hindi naman sila harmful sa katawan ng tao at marahil ay matagal na sila naninirahan sa ating mga mukha. Basically, isa lang itong itlog. Ang tawag dito ay Fuwatoro egg. Mula ulit ito sa bansang Japan. Kung mapapansin nyo, ang kakaiba sa itlog na to ay ang kanyang kulay at texture, na sa unang tingin ay pagkakamalan mong isang yema na nasa loob ng eggshell. Well, alam naman natin na pagdating sa technology ay sobrang advanced na mga Hapon, na ultimo pagbabate ng isang itlog ay ginagamitan pa nila ng isang makina. Ang pinagkaiba lang naman nito sa pangkaraniwan na scrambled egg ay ang texture nito na smooth, moist, and creamy. Nagagawa nila ito sa pamamagitan ng paglagay ng isang hilaw na itlog na nasa shell pa sa isang makina na nagpapaikot dito na sobrang bilis. After nito dumaan sa proseso ng pagbabate sa loob ng shell gamit ang makina, tinututukan naman ito ng ilaw para makita na totally mixed na siya. Sa kaliwa, ganito ang itsura pag hindi pa nababate ang itlog. Ang reflection mula sa ilaw makikita na tumatagos o pumapasok sa loob ng itlog. Sa kanan naman, ganyan ang itsura pag totally mixed na siya. Hindi tumatagos ang reflection sa loob ng eggshell. At ang pinakahuling proseso ay nilalaga ito sa kontroladong temperatura. Kaya ang resulta, isang smooth, creamy, soft and moist scrambled egg na matitikman at mabibili mo lang ngayon sa bansang Japan. Ito ay dinevelop ng isang Japanese na si Hideyuki Sawada mula sa Kagawa University sa Japan. Isa itong malaking breakthrough sa technology noong 2011. Binase ang disenyo nito sa isang tunay na bunganga ng isang tao. Kaya nitong kopyahin ang binibigkas na salita ng nagkokontrol dito sa pamamagitan ng microphone.
At ang malupit pa dito ay kusang nag-a-adjust ang pitch at tone para mas magaya at makuha ang tunay na boses ng isang tao. Ang machine na to ay binubuo ng constricting nasal resonance chambers na mayroong 8 fake vocal cords at dila na gawa sa silicone, kaya ito nakakapag-produce ng tunog na halos kapareha sa tao. Ito naman ay isang bra na pwedeng maging face mask. Naimbento ito ni Dr. Elena Bodnar, isang Ukrainian scientist. Wala pa man noong pandemyang kumakalat ngayon nang naisipan niya itong gawin. Kaya daw maprotektahan ng bra mask na to laban sa biological hazard at lethal chemical attacks. Sobrang useful talaga ng invention na to, lalo na sa panahon natin ngayon na madalas nating makalimutan ang suot nating face mask. In case of emergency, napaka-useful nito dahil sa isang saglit lang ay may instant face mask ka na. At ang malupit pa dito ay dalawang tao ang pwedeng gumamit dito. Pamilyar ba sa inyo ang kulay pulang plastic na isda na to? Nakakala mo ay may buhay pag ito ay inilagay mo sa iyong palad dahil kusa itong gumagalaw, tumitiklop at nag-iiba-iba ng posisyon. Marami nagsasabi na kaya mapredict ng laruan na to ang iyong magiging kapalaran. Ayon sa kumpanyang gumawa nito, ang paggalaw ng isda ay naglalarawan ng mga tiyak na damdamin, kalagayan at ugali ng taong may hawak nito. Ilan sa halimbawa ay pag gumalaw ang ulo ng isda, ibig sabihin nun ay maaaring ikaw ay seloso o selosa. Kapag tumiklop naman ito, naglalarawan na ang humahawak nito ay madamdamin o emosyonal. At kapag gumalaw naman ang ulo at buntot, ibig sabihin nun ay ikaw ay in love. Pero ayon sa mga eksperto sa science, nagkakaroon ito ng chemical reaction. Kaya daw ito gumagalaw sa palad ng isang tao pag iyo itong inilagay. Madalas din itong i-introduce ng mga science teachers sa mga estudyante nila. Tinatanong nila ito kung bakit at paano ito nangyayari. Kaya ang mga mag-aaral ay maaaring magmungkahi ng mga teorya upang ilarawan kung paano ito gumagana. Alam nyo ba ang tawag sa laruang ito? Sige nga, i-comment mo nga dyan sa ibaba.